Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mister Riyoh. Napag-utusan lang po ulit para sumagot sa mga sumisira sa instrumento ni Ama para ayusin ang bayan niyang inalipusta ng mga nasa gobyerno. We are the solid Duterte supporters. At kami po ang nanalangin sa kanya na sana baguhin niya muli ang bayang napabayaan na. Ang sabi ni Ama, kami ang kanyang mga instrumento para suportahan ang inatasan niya para tibagin ng gobyerno na pinaghaharian ng mga kampo ng mga demonyo. At kung maaalala niyo ho, pinapasabi niya ho sa inyong lahat palagi ang salitang "Everything you see is part of God's plan." So ang mga taong nakikita niyong sumisira kay Idol Duterte, plano rin po yun lahat ni Ama para magsilabasan ang mga tunay na kulay nila. Nahulog ang mga demonyo sa patibong ni Ama. Kaya ngayon, kilala niyo na kung sino-sino sila. Kaya mga kababayan kong malapit kay Ama, pabayaan lang daw po natin sila dahil may araw din daw sila. Kaya pabayaan nyo lang daw po yung mga asong kahol ng kahol dahil di kayo makakarating sa mga paroroonan nyo kung papansinin nyo ang mga asong ulol. Dahil gagawa at gagawa ng paraan ang kampo ni Satanas para lang pigilan ang pagbabagong hinahangad ni Ama para sa ating bayan. But God is with us at siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Tatlong dekadang pinagharian ng mga demonyo ang Pinas, ito na raw po ang katapusan nilang lahat. So brace yourselves, brothers and sisters, because whether they like it or not, change is coming. Pinapasabi po sa inyo ulit ni Ama, everything you see is part of God's plan.